Ang lubong sa lumot mga idol. Hmm, banig <laughs> kumot eh. Asa ka? Asa ka? <laughs>
Indian gid eh.
Indiyan to eh. Nagbi kay porma mga idol asa ka.
<laughs> Manginasay ra. <laughs>
<laughs> Nagka-lipstick mga idol, nagka-makeup pero manguha <laughs> ng bagungon. <laughs> Di ara na kagibili na. Yan, magandang umaga po sa inyong lahat yan mga idol. No? Isang magandang umaga po. Andito kami sa dagat ngayon mga idol. Kasi manguha daw sila ng bagungon, sumama. Kumpleto kami ngayon mga idol. Si Maybin, <laughs> si Mana Butchulo, si Kuya Binbin, tapos si Maika. Dala kami ng balde mga idol. Manguha po kami ng bagungon dito sa gilid ng fish pond mga idol. Dadalhin namin kay Lola. Pupunta kasi kami ngayon ng bundok mga idol. Sayang naman pagpunta namin doon, wala kaming madala ba. Kaya dumiretso na lang kami dito. Bali yung lakad namin, dire-diretso mga idol. <laughs> Kaya nag-make up si Maika no. Dito ko mga biyo, marami dyan boy.
Hmm.
Diyan lang sa fish pan ng gilid mga idol. Sumuha sila ng ano, ng bagungon. Dire.
Ah, sa fish pan dapit ya.
Ay, malaki na pala yung tubig.
Ah, fish pan.
Kanina hindi ako pumunta.
Dala.
Kasi maaga pa yung ano, dagat. Bukas nito mga idol, pwede na ito mga ano, manisid na ang banak no. Ayan oh, andyan na yung tubig mga idol. I-try natin bukas. Ay dito, dito hanggang dito na pala yung ano, dagat. Try natin bukas na mag ano no, magbanak adventure na ulit. Yung bangka pala na nakaparada dito, yung bangka namin dinala ko na sa bahay. Kasi sayang naman siya mga idol, di siya nagagamit. Ayan si Maika. Gumawa siya ng bagungon. Kahit mapuno yan, ba? Marami naman dyan mga idol. Siya lang muna yung manguha ngayon kasi andito ako. Hawak ko yung <laughs> ayaw, pagtanaw.
Ako lang mga mga idol kasi naka-make up na.
Ayaw kuya. Pagtanaw ng paglingkod ni mo. Basig magkalapok na yung lubot. Dami yan mga idol. Dito sa gilid, bio.
Yeah, nag
Hmm. Tutuwa kasi.
Nago.
Gusto-gusto kasi ni Lola yung ano, yung bagungon. Pati si Inday. <laughs> Kumain ng mangga. Good morning mga idol. Ayan mga idol. Yeah.
Wala naman ni buhi ini fish pan na.
Wala. Hindi na ah. Pero gi-repair pa.
Okay naman din magtamak-tamak. Bagungon lang naman yung kunin.
<laughs> Tapos mag-make up ah. <laughs>
Ngayon lang yung may dala. Naka-make up na ano mga idol. Nanguha ng bagungon. <laughs>
Uy, basig magbasa-basa to pa.
Ayaw kaligo ha. Yan. Yan, andyan pa pala yung dagat mga idol. Hanggang dyan pa sa ano, yan, may, may ano ba, may lalagyan mga idol.
Kuya.
Mga idol!
Dali. Dali.
Hmm, di pa gaanong malalim. Di pa talaga ano. Kasi nagmamana ako ng banak, yung kadalasan dagat, two hundred, two hundred meters ba.
Nag-hide rin bagungon. Dali, help mama. Hmm? Dali. Mag-hide ang bagungon.
Galing dito sa ano mga idol, malalim. Pag ganyan, medyo mababaw pa yan mga idol. Pero bukas, hmm, tama na bukas mga idol kasi, ha?
Kita mga idol! Katong kana!
Ayaw na, ayaw na, pasagdiin ang buot. Ganda ng ano, trikat mga idol.
Kana kana makadagan!
Hmm. May ka, baba tayo dito mga idol. Ay. Dami dito, dami bagoong ano.
Ay, ang luklok lumot.
Ay, oh, ito.
Pag.
Hmm. Pero buhay. Ayaw day.
Buhay siya. Dali, oh. Uy, careful.
Kahit mapuno namin yung ano mga idol. Mapuno namin yung balde. Tagal-tagal na konsumo ni Lola no. Kana ng lubong dito. Pagbantay na paglingkod nimo ha. Ito. Day, dito ka lang day be. Dito ka muna sa gilid inday ha.
Lako-lako na ron.
Ayaw ka walk ha. Tabangan na to si mama. Yan mga idol eh. Ang lubong sa lumot mga idol. Hmm. Okay pa to. Maganda to kasi nakadumi na to eh. Sakto mapuno. Diba?
Ay, lako-lako day.
Lukan mo. Yung lukan kasi mga idol andun sa tabon. Malayo. Hindi na lang kami pupunta doon. Ito na lang yung dalhin namin. Malapit lang si Lola. Araw-araw ko dala niya ng ano. Ang ganito mga idol. Kaso napakalayo talaga ng bahay niya. Sus.
Yung layo ah.
Piting layo tapos yung daan pa mga idol. Napakadulas. Bundok pa. Paanan pa talaga ng bundok. Dito na sa Pikas. Daghan to.
Dali na, nang hilig kadumi naman.
Sabi na. Sukan be. Pang, ah, dito bebe. Kaya ako'y suod be. Ipang itapon mo dito. Siya lang yung ano mga idol. Kasi pag bababa ako, baba din tong maliit. Kana mga idol. Punok na mga idol. Yan, siya yung tagakuha. Bintahin lang namin yung ano, paghugas nito. Ako na, ako na, binbin. Ayaw na, kilapok. Ayaw na pag-apil-apil.
Daghan ni mga idol. Hmm, isa naman mga idol. Manihog ka og mangga. <laughs> Kit-kit kasi manggang hilaw. Gauwan og bagungon mga idol. Palayo ka kuya kay nailapok. Palayo. Kay ni itsa ni mama mapisikan ka. Bagungon tsaka ano to? Sangkuriyong. Daw-daw, daw-daw yung tawag sa iba mga idol. May kay. Hmm. Lingaw na kay Lola ni mga idol. Daghan pa ba? Nas tubig dapit ba? Hinay daghan ba? Ay, maybe bahala mo diha. Basta mukha ang mangga diri. <laughs> Inya man day, bahala mo diha basta mukha ang mangga diri. Hmm. Nagisuod nagyang mangga. Hmm. Diya na. Ayaw na tuguan na. Dami mga idol. May ano na kasi, may hibas na din paghapon. Pero ano pa lang, maliit pa lang mga idol. Eh, yung tubig pag umaga, hindi pa gaano malaki. Saka na to mga ano siguro, Lunes hanggang ano na, Biyernes. Andyan na naman yung malalaking tubig ba. Tuloy-tuloy na naman yung ano natin dyan. Pamamana ng banak mga idol. Loob mga idol, oh. Nangatuyo na ba?
Kuya, sa gilid na.
<laughs>
Sa gilid, di mabuling ka.
Di pa pang inday.
Ara ka gilid-gilid.
Di ra ka inday, di ra ka kilid.
Daplin.
Ayan, malapit ang puno mga idol.
Daplin ra ka ha.
Tara. Nuksok. Ano na? Tinabunan na ng lumot.
Gay. May lakaw-lakaw day. Lala na para daga na.
Dali.
Napapa ko.
Hmm, dara oh, dara shilo. Kuha mga idol. Pangtabon na nagkuhan. Lumot mga idol. Pag ganito talaga, pag nasa probinsya ka, mahilig ka sa mga ganito mga idol, matagbaw ka talaga. Pag dito ka tumira sa ano, probinsya. Op, op, ayaw diha. Hmm, hindi magligo sa water. Nabublob mga idol. Grabe ko ng takiha eh. Di maubos-ubos mga idol. Malapit na mag ano, ang isang balde yung nakuha namin.
Gamay ka ando na sa ano, balsa. Kasi mainit. Mga bata ba? Init dito sa ano mga idol. Puno. Hmm, dami mga idol. Iba ng lubong. Sa mga mahilig talaga ng ganito, tagpaw yun mga idol. Pailin-ilin na ka kahit kung anong lutong gagawin mo ba. Pag meron kang ano, maraming ganito. Kagandahan din sa ano na to, sa shell na to mga idol. Pwede mo ma-stock mga dalawang linggo. Minsan nga abot na isang buwan mga idol eh. Basta hindi lang siya maano, hindi siya mabasa ng tubig dag-, tabang ba. Hindi siya mababaho. Mas matagal siya ma-stock, mas maano siya mga idol, mas mawala yung pait niya. Kasi maidudumi niya na lahat yung ano niya, lahat ng kinain niya. Lagay ko na sa ano mga idol, sa balde. Kasi madami na. Ito pa oh. Gilid-gilid. Hmm? Kalat mga idol. Puno na ni sigurado. Mga idol. Hmm? Ito. Banig. <laughs> Bagungon eh. Bagungon nagbanig. Puno yun yung sa kabalde ni mga idol.
Tsa. Ud. Dali. Bila. Eh, may bubog oh. May bubog. Tusok. Tusok pa ako. Yan, tusok yung pa ako mga idol. Yan, mga idol oh. Sa kabaldi yun. <laughs>
Puta kani.
Ayan. Bumalik po muna kami dito sa bahay mga idol kasi ano ba, nagkuha kami ng baon tapos nagpalit na naman damit, sobrang pa, ano, pawis. Tsaka dinala din namin to mga idol oh, yung alaga ni Pajuwil na Jinya mga idol. Dadalhin niya doon sa bundok, doon aalagaan, Ginalula Esther ba. Kasi pag dito, sobrang ingay. <laughs> Banda kay nakaka ano siya mga idol, nakakabulabog sa kapitbahay ba. Kasi itong ibon na to, tumutunog siya alas kwatro pa lang, tumutunog siya, tulog pa yung mga tao. Sobrang <laughs> mas maingay pa sa aso.
Dire, nagrulikod eh.
Asa? Oo. Tsaka binilhan ni Maika ng isda, pinabili ni Papa Joel mga idol. Yun. Kasama doon sa bagungon no. Nagdala na rin kami ng baon. Doon na lang din kami kakain mga idol para sa tanghalian namin. Kasi ano na.
Ayan mga idol.
Yan, palit din sila ng damit.
On.
Hmm, tapos indayin kasi basa talaga mga idol. Tara. Yan, dito na po kami mga idol.
Sige.
Maniud to naman kami. <laughs> Sobrang dami pala yung daan dito mga idol, napakaputik no. Saka yung jinya binaba ko na mga idol, andun na. Maganda dito kasi malaki yung ano, magala-galaan ng jinya ba. Tsaka wala ding kapitbahay na masturbo no. Pag tumunog, oh, di doon sa amin mga idol.
Hindi, tulad doon sa amin.
Nagrereklamo na yung mga kapitbahay kasi nga madaling araw pa lang tumutunog na.
Nagpuput. Nag
<laughs> Ang ingay pa. Hmm.
Nag-aalam na sa mga kapitbahay, kakatulog pa lang.
Hmm, yan mga idol. Oh. Sas. Kuha niya siya. Tagimtim, binili ni Maika doon sa palengke. Kasama doon sa ano ni Lola. May ano daw, may sinaing daw sila na balanghoy mga idol.
Ah. Eh. Hmm. Gabas mga idol. Ano po tayo mga idol ah. May ano to, may kamuting kahoy mga idol. Naabutan kami ng ano mga idol. Malakas na ulan. Kakain na sana. <laughs> Andun sila, kumain sila mga idol. Mamaya na ako kakain. <laughs> Sobrang biglang bumuhos yung malakas na ulan mga idol. Oh. Si inano ko muna si Maven kasi mabasa ba. Andun sila sa anong may trapal. Hmm. <laughs> Palagi na umuulan dito. Bundok kasi mga idol eh. Kaya palagi umuulan. Oh, pataga ka, taga ka. Ito bagong gawa na ano ni Lola. Terrace mga idol. Kasi dati, nung hindi pa nagawan, yung tubig pumapasok daw sa loob ng bahay niya mga idol. Kaya ginawa ng ganito. Kakatapos lang daw nito kahapon. Kami yung unang nagbinyag na ano, na umapak. <laughs> Ayaw. O, pakita mga idol, unsa man na? Unsa man na? Ha? Shit. Dirty na yung hands. Balik na ito ka, balik balik. Andun yung ginya mga idol ay. Ah. Maganda dito kasi malaki yung ano nila. Malaki yung magagalaan nila ba. Tsaka walang magagalit na kapitbahay. Kasi malayo yung mga bahay dito. Hmm. Balik dito, dirty na yung mga hands oh. Pa, yan na yung ano mo pa. Pa Joel. Yung alaga mo, nagpasinguha na. Hindi na sumilong. Maya-maya din nito mga idol, uwi na rin kami. Pag ano ba, medyo tumila yung ulan mga idol. Ayan na yung bagungon, hinatid lang namin dito kay Lola. Para ano siya, may ulam ba.